Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Pag-uusapan natin ngayon ang mga maswerteng halaman sa twenty twenty-five na pwede nating alagaan para magdala ng swerte. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Alam natin na ang mga halaman ay may malaking papel sa Feng Shui, lalo na't sila'y sumasalamin sa elemento ng wood na konektado sa kasaganahan, paglago, at kalusugan. Kung gusto mong malaman kung anong mga halaman ang pinakamaswerte ngayong taon at paano ito aalagaan para ma-maximize ang kanilang positive effects, tamang-tama ang video na ito para sa'yo. Kaya tapusin mo ang buong video para malaman ang mga tips sa pag-aalaga ng maswerteng halaman ngayong twenty twenty-five. Year of the Wood Snake Overview. Bago natin talakayin ang mga halaman, unawain muna natin kung bakit ang wood element ay mahalaga ngayong taon. Ang twenty twenty-five ay Year of the Wood Snake at ang elemento ng wood ay sumisimbolo ng buhay, paglago at kasaganahan. Kaya ang pag-aalaga ng tamang halaman ay isang napakagandang paraan upang maipakita at ma-activate ang wood energy sa iyong tahanan. Bukod dito, ang snake ay isang hayop na kilala sa pagiging malikhain at maingat sa kanyang mga hakbang. Sa kombinasyon ng wood element at snake, mas mahalaga ang tamang pag-aalaga ng halaman para sa mas maayos na daloy ng enerhiya sa iyong buhay. one. Lucky Bamboo, Dracaena sanderiana, simbolo ng kasaganaan at proteksyon. Unahin natin ang pinakasikat na maswerteng halaman sa Feng Shui, ang Lucky Bamboo. Kilala ito bilang simbolo ng kasaganahan, proteksyon, at magandang relasyon. Ang Lucky Bamboo ay nagdadala ng balanse at kalusugan at isang magandang halaman para sa sinumang nais mapalakas ang kanilang swerte sa twenty twenty-five.
Paano gamitin? Ilagay ang Lucky Bamboo sa southeast corner ng iyong tahanan o opisina dahil ito ang wealth corner na nagpapalakas ng kasaganahan. Siguraduhing lagyan ito ng tubig at ilagay sa lugar na may indirect light para patuloy na umusbong ang kanyang enerhiya. Para sa dagdag na swerte, maglagay ng three, five o eight stalks ng Lucky Bamboo dahil ang mga numerong ito ay maswerte sa Feng Shui. two. Jade Plant, Crassula ovata, simbolo ng kayamanan. Ang jade plant na kilala rin bilang money tree ay isa pang maswerteng halaman na nagdadala ng yaman at financial success. Ang makapal at bilog na dahon ng jade plant ay parang mga barya, kaya't ito ay isang simbolo ng kasaganahan. Paano gamitin? Ilagay ang jade plant sa east o southeast part ng bahay o opisina, lalo na kung ikaw ay may negosyo. Maganda itong ilagay malapit sa pintuan upang makaakit ng pera at oportunidad. Panatilihin ang halaman sa maaraw na lugar dahil gusto nito ng maraming liwanag. Huwag kalimutan ang tamang pagdidilig, pero huwag din itong isobrahan upang maiwasan ang pagkabulok ng ugat. three. Peace Lily, Spathiphyllum, simbolo ng kapayapaan at kalusugan ang peace lily ay isang halaman na kilala sa kakayahang mag-filter ng toxins mula sa hangin. Kaya't ito ay hindi lang nagdadala ng kalusugan, kundi pati na rin ng kapayapaan at harmony sa tahanan. Paano gamitin? Ilagay ang Peace Lily sa east o southeast na bahagi ng bahay para sa kalusugan at personal na paglago. Maganda rin itong ilagay sa sala o sa kwarto upang magbigay ng kalmadong enerhiya, lalo na sa mga taong stressed o gustong magkaroon ng mas malalim na pahinga. Siguraduhin itanim ito sa lugar na may indirect light at regular na dinidiligan. four. Snake Plant, Sansevieria, simbolo ng proteksyon, bagamat hindi masyadong kaakit-akit ang pangalan nito. Ang snake plant ay isang maswerteng halaman na nagdadala ng proteksyon at good energy. Madalas itong ginagamit sa Feng Shui dahil sa kakayahan nitong mag-absorb ng negative energy, lalo na sa mga lugar kung saan may madalas na galaw o kaguluhan. Paano gamitin? Ilagay ang snake plant sa mga lugar na madalas daanan ng tao tulad ng hallway o malapit sa pinto. Nagsisilbi itong proteksyon laban sa malas at negative energy. Maganda rin itong ilagay sa iyong opisina para sa focus at proteksyon mula sa stress at distractions. Madali itong alagaan dahil hindi nito kailangan ng masyadong tubig at ito ay nakakatagal sa low light conditions. five. Rubber Plant, Ficus elastica, simbolo ng kalakasan at prosperidad. Ang rubber plant ay isa pang maswerteng halaman para sa twenty twenty-five.
Ang malalaki at bilugan nitong dahon ay sumisimbolo ng kasaganaan, kaya tamang-tama ito sa mga gustong mapalakas ang kanilang swerte sa pera at kalakasan ng tahanan. Paano gamitin? Ilagay ang rubber plant sa wealth corner ng iyong bahay o opisina para sa pagpapalakas ng financial growth. Panatilihin ito sa isang maaraw na lugar, pero siguraduhin hindi ito masyadong direct sunlight para hindi masunog ang mga dahon. Diligan ito ng sapat upang mapanatiling malusog at matatag ang halaman. six. Orchids, simbolo ng pag-ibig at kaligayahan. Ang orchids ay isang eleganteng halaman na sumisimbolo ng pag-ibig, kagandahan at kasaganahan. Isa itong magandang regalo para sa mga mahal sa buhay o para sa iyong sarili. Kung nais mong mapalakas ang energy ng pagmamahal at pagkakaintindihan sa tahanan. Paano gamitin? Ilagay ang orchid sa southwest na bahagi ng bahay dahil ito ang relationship area na nagpapalakas ng romantic energy at kaligayahan. Maganda itong ilagay sa sala o kwarto upang magdala ng positibong enerhiya sa mga relasyon. Siguraduhin ilagay ito sa lugar na may indirect sunlight at regular na diligan upang mapanatiling maganda ang mga bulaklak. seven. Lavender plant, simbolo ng kalmado at healing. Ang lavender plant ay kilala sa kanyang amoy na nakakapag-relax at nagpapakalma. Ito ay isang magandang halaman na nagdadala ng healing energy at magandang kalusugan. Paano gamitin? Ilagay ang lavender sa north or east part ng iyong tahanan, lalo na sa mga lugar na madalas mong ginagamit para magpahinga tulad ng kwarto o sala. Maganda itong ilagay sa bintana upang magdala ng sariwang hangin at healing energy. Siguraduhin ilagay ito sa isang maaraw na lugar at regular na diligan. Ngayong nalaman mo na ang mga maswerteng halaman para sa twenty twenty-five, maaari mo nang simulan ang pag-aalaga ng mga ito sa iyong tahanan. Ang mga halaman ay hindi lamang nagpapaganda ng ating bahay, kundi nagdadala rin ng good fortune, kasaganahan, kalusugan, at proteksyon sa ating buhay. Tandaan, sa Year of the Wood Snake, ang tamang pag-aalaga ng mga halaman ay magbibigay ng balanseng enerhiya at suwerte para sa buong taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang iyong mga thoughts sa comment section. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na episode para sa iba pang Feng Shui tips para sa twenty twenty-five. Hanggang sa muli, ito si Vivian wishing you all the luck and prosperity in the year of the wood snake.